Uy, meron, meron, meron. Uy, malaki to, malaki. Malaki. Uy, uy, uy. Jackpot mga toto, jackpot. Yan, isang mapagpalang araw po mga katoto. Kamusta po kayo? Nandito tayo sa dagat ngayon at uh, ito na yung araw na magano tayo. Mag-ahon ng lambat natin sa nilatag natin kagabi. Kasama si Lakay. Hindi na natin siya makasama ngayon kasi baka tulog pa. Good morning po sa inyo mga toto. Kamusta po kayo? Yan, dito na tayo. Tara, samahan niyo po ako. Salamat po sa inyo muli pag uh, subaybay sa ating channel. Let's go! Yan, baba lang tayo. Medyo hindi pa totally na ano, low tide. Pero kailangan na natin habulin. Doon yung ano natin, lambat. Yan lagi natin yung ginagawa. Dali kaya tayo.
Huli kaya tayo mga tuto. Oops. Ah. Tanggalin lang natin yung bato. Yan yung bato na nilatag natin kagabi. Kabilaan po kami nila kay kahapon. Ako naman dito. Tapos siya doon sa kabila. Yan, tatanggalin na po natin para mahila natin sa kabila. Mm. Iwanan natin yung bato dito. Mm. Ano na siya? Baka sumabit ba? Kailangan natin itong tanggalin. Talagang sasabit ito mga tuto pag hindi natin tinanggal. Medyo totaling malalim pa talaga siya. Mamaya pa ang ano niya, pinakalutid niya. Dahil maaga tayo nag uh, dumating, ano na natin yan. Papantawin na natin yung mga tuto. Para di pa mamatay yung isda. Natanggal din. May huli kaya? Walang huli ah. Dito sa kabila mga tuto, parang walang huli ah. Natin dito sa kabila. Lusong na po tayo mga tuto. Walang madulas. Mataas siguro ang ano ko. Kagabi ka tubig. Mataas siguro ang tubig. Lalim po. Oh! Doon yung ano natin, oh, palutang. Ah, maraming isda na ano. Anod. Oops. Parang walang huli ah.
Wala rin ata isda dito. Grabe. Wala. Mga blue crab. Walang isda. Wala tang isda dito mga toto. Ano ubos ng isda dito? Naanod. Naanod siguro. Oops. Di ah. Ayan, pangbaon tayo mamaya. Kalangka. Uy. Ano kaya? Ano, sumabit ah. Uy, may isa. Oo, meron, meron, meron. <laughs> Uy. Meron. May isa kagad. Ito binigo. May isa kagad oh. Lambitin siya oh. Lambitin, lambitin. Uy, may isa pa, may isa pa. May buhay pa, may buhay. Sa gitna, sa gitna. Sa gitna siya. Uy, one zero. Oh, oh, laki niya. Ano, ano siya? Nasakal na naman siya oh. Oh. Nasakal siya mga toto. Kita ba? Nasakal. Uh-huh. Oh, may ulam na tayo. Hindi na zero. Tayo zero. Oh, diyan ka na muna. Relax ka lang dyan. Uy, may isa pa doon. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Uy, meron, meron, meron. Uy, malaki to, malaki. Malaki. Uy, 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 uy. Banak. Ito yung nahuli siguro kahapon. Nasabi nila kay. Hmm? Oh. Oh, laki. Hmm.
Kabasi. Kabasi. Buhay pa ata to. Buhay pa. Pakawalan natin mga toto. Nag-isa lang. Hmm, huwag ka na bumalik sa pamanti ko ha. <laughs> Meron pa kaya? <laughs> Dalawa lang ata ah. Dalawa lang. Pero malayo pa. Baka may ano. Ayun. Baka may... Uy, meron pa. Meron, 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 meron. Meron. Uy, anong isda yan? Uy, dalawa sila. Dalawa. Kala ko bangus. Uy, dalawa. Uy, sarap naman. Uy. Uh-huh. Wow. Walang bangus ngayon ah. Dalawa. Oh. Ano to? Laki. Apat. Oops. Oh, grabe. Laki nito. Oh. Uh-huh. Oh, yeah. Laglag ka pa eh. Laglag ka pa. Walang naligaw na bangus. Oh. Uy, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ah! <laughs> Ay, ang dami pala nila dito. <laughs> Oh, sunod-sunod sila. Grabe. Sunod-sunod sila mga toto. <laughs> Oh. Oh. Mm. Walang bangus. Ay, walang bangus. Tatlo. Hmm? Tatlo sila. Tatlo sila mga toto. Oh, buti pinantaw natin ngayon. Kasi kanina tinatamad ako magpantaw eh. Umulan kasi mga toto. Yeah. Uy, pula pa yung hasang oh. Uy.
Hmm. Hmm. Tatlo. Grabe. Oh. Oh. Ang dami pala. Puro ano. <laughs> Sarap to prito mo ng ano, malutong. Sarap nito ihaw sana. Oo. Buwan-buwan na marami. Dumami na naman itong mga isda na to. Oh. Wala na ata. Wala na. Wala na ligaw na bangos. Ano yung bangos na yun ah? Nagtago yung bangos. Oh. Ito po yung nahuli natin mga totoo. Dami. Oh. Ito po yung nahuli natin oh. Mm. Grabe, dami oh. Puro ano, tarpon. Ay. Sakit. Yan. Yan po. Dami. Eh, naka-jackpot tayo ngayon. Saktong-sakto yung jackpot natin. Ano to?
Grabe. Ah. Jackpot mga toto, jackpot. Ah. Let's go. <laughs> Let's go po mga toto. Linisan ko pala po ito, ito tapos ano tayo. Uwi na rin tayo. Oops. See you po sa ating pagluluto nito. Maraming salamat po and God bless mga toto. Let's go. Yun, dito na po tayo mga toto sa dorm. Bali, kakauwi lang po natin. Ngayon tayo magluluto ng ating uh, isda na nahuli. Bali, luluto lang po tayo ng dalawa. Ito na po mga toto. Piprito po natin tapos magano tayo. Luluto tayo ng ano, gulay. Pares natin sa prito. Ito na po mga toto, yung malaking isda. Yung sobra niya, nirep natin. May pagbibigyan tayo. Yan, lagyan na natin ng asin. Yan, laki oh. Iwa natin dito sa mga gilid-gilid niya. Para maluto po mga toto. Taba niya. Yan. So ito na po natin yung mga toto. Isasalang na po natin. Yan. Mainit na yung mantika. Grabe. Ayun. Init mga toto. <laughs> Yan, update tayo mamaya mga toto. Yan, no? I-crusty fry natin yung mga toto. Tapos magano tayo, hiwa tayo ng kalabasa. Let's go! Hindi lang magkasas kawali. Dumikit yung kawali natin mga toto. Yan na. Dumikit.
Uy, crispy. Ayan, crispy mga tuto. Sarap. Ano? Grabe. Kain na lang natin ito mga tuto. Golden brown lang. Let's go. Kain na po tayo mga tuto. Ito po yung gulay natin, oh. Kalabasa at saka ano, saka repolyo, saka may sardinas. Ang palakas mga tuto. May sabaw. Yan, pares natin sa prito mga tuto. Yan, samahan niyo po ako mga tuto. Kain na po tayo. Ito po yung malaki nating isda mga tuto. Crispy fry. Yan o. Yan, kain po tayo. Bago tayo kumain, tayo magpasalamat. Lord, maraming salamat po sa araw na binigay niyo pong biyaya sa akin. At uh, sana bigyan niyo po ito ng kalakasan sa akin at physical na pangangatawan. Lord, maraming salamat din po sa paggabay sa aming pamilya, pati na rin po sa aming mga viewers. Lagi niyo po silang pag-ingatan. Amen. Yan, kain na po tayo mga toto. Ng sabaw po para sa inyo. Wow! Uh. Sarap talaga. Tikman natin. First bite mga toto. Kain po tayo. Ang subo po para sa inyo. Kain po tayo. Mm. Sarap. Sariwa. Mm. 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 Sarap na siya, ano? Yung iba, baunin natin bukas. Ah.
Ah, nakakabawi sa lakas. Ito po. Mm. The best. Malasa siya, bagong huli. Mm. Ah. Kalabasa. Mataba siya kaso may mga tinik lang. Marami siyang tinik. Hmm. Ayan po. Samahan niyo po ako mga kato. Kuha na po kayo ng kanin. Hmm. Pwede natin nilinisan sa dagat. Hmm. Sarap. Ayan po. Ah, malasa. Biyaya. Hindi natin nakasama si Lakay. Salamat kay Lakay, tinulungan tayo maglatag. Hmm. Sarap. Hmm. Isa pa lang mga kato, solve ka na. Kayong dalawa. Kain po. Hmm.
Ito. Hmm. Sa muli po, salamat po sa inyong suporta. Patuloy na pag-like ng ating video. Pag-share po, salamat po sa inyo. God bless all mga kaluto. Mabuhay po kayo. Hmm.